Clap your hands. Mga bagong bayani ng ano, henerasyon. Rinig! Welcome to Kuwait. Arrival, ano, November 7, 2025. O, may natutunan sa PAOS? Ano ang kontrata? Ilang taon ang kontrata nyo? 2 years. Okay. 2 years, umuwi. Kung gusto bumalik, bumalik. Hindi pwede mag-extend, ha? Kung after ng 2 years, hingi nyo sa amo nyo ticket nyo, indemnity nyo, salary nyo. Kung gusto nyo bumalik, mag-file kayo dito sa DMW ng Balik Manggagawa. Okay na? So, yung natutunan ninyo na do's and don'ts, i-apply nyo yun. Ha? So, mag-hi, mag-shoutout kayo kay Madam Aisa. Si Jenny, sino pa yung mga nandun? O, sige, lahat sila doon. Ayan, si Jenny. O, sino pa?
Hi sa lahat.
Hi sa lahat. So, welcome sa Kuwait. Sana mag-success kayo, okay? Basta keep in touch, okay? Binigay ko na telephone ko, personal na telephone ko in case na may mga problema, tawagan nyo kami, okay? Sino ang tatawagan nyo?
Si Madam Maripol.
Okay, at sino pa?
Si Madam
Secretary ng agency at saka sa Pilipinas, okay? Okay. Basta i-advise nyo lang ako kung anong problema para malaman ko kung anong matulong ko sa inyo, ha? Oh, goodluck sa inyo. Be good. Bye! Kaway, kaway!